Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Arlaine Estamo from Silang, Cavite. 14 years na po akong nagnanatasha. Nung dumating si Natasha, amin na-realize na wala palang imposible. Napag-aral namin ang aming anak sa magagandang universidad, napagtapos yung panganay at yung isa ngayon na nag-aaral pa sa mataas ding universidad. Meron kaming napundar na sasakyan, nakabili kami ng lupa, napaayos namin yung aming bahay. Malaking tulong po talaga si Natasha at higit sa lahat, marami po kaming taong natulungan na alam namin dating hirap din sa kanilang buhay, pero nakita namin na naging maayos ang kanilang buhay. Sa Natasha, dahil may mga trip sila, ganun, na nahihit, hindi mo alam na nahihit mo pala. <laughs> Marami po kami mga places na napuntahan. Masaya kasi marami kaming nakilalang mga co-dealers din, ganyan. Tapos iba yung bonding din. Parang nagkaroon ka ng panibagong mga kaibigan, pamilya, din sa Natasha. Basta nandyan po si Natasha sa tabi namin, hindi po kami nag-aalinlangan na kakayanin po talaga. Po, sa mga wala pang business na nangangarap ding magkaroon ng negosyo, ang masasabi ko lang, hindi pa huli ang lahat. Kasi iba na yung approach ngayon ng negosyo, iba na yung trend ngayon. So, katulad namin, although kami ay medyo parang late, dahil ngayon iba na, kailangan pa rin naming aralin. So, yung mga mas bata ngayon, mas bihasa kayo sa bagong trend. So, dapat, ano nyo yan, i-push nyo kasi kami, kumbaga kami, parang kami nag-aaral pa, kayo, sanay na.
Suportahan nila kung ano yung gusto ng mga misis nila, lalo na kung nagnanatasya, eh, tumulong din sila para matupad yung mas pangarap nila sa buhay na umangat din at umasenso.
<laughs> I'm Arlaine Estamo.
And I am Rolando Estamo.
And together, let's make your business successful.